Na natin ang chairman ng Bayan Muna, si Attorney Neri Colmenares. Uh, alam mo,
Tungkol pa rin sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte po.
isa siya sa nagpans- nagsampa ng kasong impeachment kay uh, V P Sara.
Mm. Alamin na natin. Mm.
Attorney Colmenares, Igan at Connie, magandang umaga po.
Good morning, sir.
Hi, good morning Igan, Connie.
Uh.
Good morning po sa mga viewers ninyo.
Oh, pakembot-kembot tayo sa Senado ngayon. Uh, ano ba ano ba ang reaction mo bilang isa sa mga nagsampa nito?
Dribbling, dribbling, oh.
Parang masyado na ho ba kayong uh, uh, nagugulat sa pagka-delay?
Well, siguro uh, I, I was expecting na nag-delay na sila, but hindi ko nakita ang dahilan bakit pa sila nag-delay ng husto, no? Kasi in fact, suggestion ko na yan last June two pa eh.
Oo.
O di padala nyo na lang ng kopya si Vice President Duterte ng ano ng complaint.
Mm.
Tapos uh, she has ten days to reply. So by June sixteen, you convene the impeachment court and then hold trial kayo from June sixteen to June thirty.
Mhm.
Oo.
Ah, uh, wala na silang session eh. Kaya nila morning and afternoon eh nung Estrada impeachment ka hanggang gabi eh.
Oo, oo.
Uh, dahil wala na silang session, kaya nilang tapusin yan by June thirty. Isang kaso lang. Yung at least yung one hundred twenty-five million pesos na ginastos sa eleven days.
Oo.
O yung at least yung six hundred twelve million. Yun lang na kaso, yung confidential funds sa Mary Grace Piattos.
Mm.
Tingin ko open and shut case kasi yan, Arnold eh.
Ma- ma- matibay na yung matibay na ebidensya.
Matibay yun.
Okey.
Ikaw ba, ano ba yung ano ba yung sinampa mo?
Matibay yun. Yeah, ganon din yung sinampa kami. Ganon ang sinampa namin sa, sa Bayan Muna.
An anong detalye?
Uh, una, na binigyan siya ng uh, one hundred twenty-five million at na-spend niya yon ng December of twenty twenty-two.
Ito ba yung in-encash nung disbursing officer kay Colonel La Chica ba yun? Yung aid?
Hindi, yun yung sa six hundred twelve million ata.
Ah, mas malaki.
Oo, yun yung ano. Pero in any case, simple ang kaso. Ang mga dokumento dyan authenticated, official, galing sa C O A, D B M, may congressional hearing na yan. Kami nung eh, public prosecutor ako sa Corona impeachment, hirap pa kami magpa-authenticate ng mga titulo. Ito wala na. Mabilis na lang to. In three days time, kayang isubmit lahat ng prosecution yun eh. And the rest of the day, the time, uh, June thirty, the Vice President answers. Simple lang naman ang tanong sa kanya.
Mm.
Ginastos mo to ba according to intelli- yung confidential fund requirements?
Ah.
Tapos sino nakatanggap nito? Totoo ba to si Mary Grace Piattos? O yun lang naman eh. Ngayon, pag hindi niya ma-approve, kasi under a revised penal code, a public officer na binigyan ka ng public funds at hindi mo siya ma-account nung pinapa-account sa'yo kung paano mo ginastos, violation na yan ng, ano, ng criminal violation yan.
na hindi mo na malversation o hindi mo na ano, hindi mo na gasto sa tama.
Hmm.
Okay.
So ngayon, kung ma-prove niya lang naman during the up to June thirty, simple lang naman yung ebidensya niya dyan, di totoo yan, taong yan. Tapos ito yung ano, ito yung nangyari. O di tapos tapos na yung by June thirty, ano pa bang pag-uusapan? Wag na muna yung ibang kaso kasi you only need one to convict sa isang impeachment.
Okay.
You don't need sampu or walo, you just need one to convict.
Tama. Okay. Attorney Colmenares, eto, uh, yung proseso, nakita ko na ano, di marami ang may ayaw na magpatuloy yung impeachment process o trial, ano. Uh, sabi, ombudsman na lang daw ang bahala kasi sa Senado raw, mga politiko, uh, yung iba, baka raw maabsuelto siya dahil mas marami yata yung bilang ng papabor sa kanya.
Yes.
Pero anyway, nakita ko na yung V P pala na posisyon ay hindi immune from suit. So kung malulusutan niya itong impeachment, meron palang criminal case na pwedeng maisampa laban sa kanya na binabanggit mo ngayon, Attorney Colmenares.
May kriminal pa.
Yes, una muna, ang mga impeachable officials ay ano, ay Diyos technically. Bakit sila Diyos? Kasi unlike ordinary government employees na kaya mong kasuhan any time of the day, sila ay hindi mo matanggal sa pwesto unless makonvict sila sa impeachment.
Mm, mm.
Kaya nga ang message dito, huwag mamihasa sana ang impeachable officials na nakaw ka sa kaliwa't kanan kasi mahirap naman ako tanggalin, eh, di ba?
Hmm.
So, iyon yung rason kung bakit ito na lang yung accountability mechanism left. Ngayon, for a long period of time, ang belief dyan, ang Vice President kasi is an impeachable official, therefore hindi siya kas- pwedeng kasuhan. So ngayon, nung panahon ni President Duterte, parang binreak nila yan. Kasi kinasuhan nila si Vice President Leni Robredo.
Mm-mm.
So medyo nag-justify ang Duterte administration, ay, hindi, pwedeng kasuhan yung Vice President. So probably, ganun na ngayon yung gawing jurisprudence dyan. Although for a long time, hindi ganon.
Okay.
In any case, uh, hindi ganon kadali din yan na magkaso ka.
Mm.
Anyway, yung impeachment, mas mababa nga to na level of evidence. Hindi ito criminal case ha, na may makulong sa
Oo, oo.
Mm.
pagkatapos ng impeachment. Ni hindi ito civil case na may magbabayad ng daños perjuicios.
Oo, oo.
Uh, after civil case, magbabayad ka ng damages.
Pero matindi parusa, perpetual disqualification.
No, no. This, no, this is just an administrative case katulad ng kaso na sinasampa sa ordinary government employees ng civil service.
Oh. Oh.
Pero walang di
I-suspend ka, i-suspend ka, or tanggalin ka sa pwesto or at i-disqualify ka. Of course, lahat ng government employees, including mayor, governor,
Mhm,
Ganon.
congressman, pwedeng kasuhan yan.
gano'n pala. Okey.
So, hindi espesyal ang impeachment. Napakasimpleng administrative proceedings. Nagtaka kami, Bakit uh, ganon kahirap gawin sa vice presidente na ganon naman kasimpleng gawin yan sa mga ordinaryong empleyado ng gobyerno?
Aha, oo. Pero dun sa mga iba naman ho na nagkaroon ng impeachment, ah, forthwith, 'di ba? Agad-agad naman ho talaga na naisulong ito, hindi ba?
Correct. For, yes.
Kaya nga ito kakaiba kasi parang na-delay ng na-delay.
Yes. Yes.
Um, et kayo, anong reaction ninyo doon naman ho sa sinasabi ni Senator Tolentino, no, na pwede naman 'tong paspasan, ano? Ah, hanggang June thirty, meron nga siyang ah, suggestion, hindi ba? Kasi sabi niya, oo.
Ay, that's good. Hindi ko pa narinig yan, but if Senator Tolentino already said that, that's good.
Kasi hindi ho siya naniniwala na pwedeng itawid sa twentieth Congress. Pero kung sakasakali daw,
Yes.
Gawin dalawa na lang.
galawang dalawa na lang ang ah, articles of impeachment o reklamo laban sa bise instead of seven. Ano hong reaksyon nyo?
Na yun yung position, yun yung position mo, di ba?
Which is my position also. I, I mentioned it to them last week.
Ah,
Pana, una muna, i-convene nyo lang ang sarili nyo impeachment court. Sige, gusto niyo maipasa kayong batas?
ah.
O di ipasa nyo ang batas sa umaga, sa hapon, nyo
<laughs>
Uh,
convene as an impeachment court. Yun ang ginawa kay Corona eh.
Ah, ah.
The Senate was holding legislative session sa umaga, paghapon, Corona impeachment.
Yes. Oo.
So, tingin ko, tama kung ganun ang posisyon ni Senator Tolentino, at least tama na i-ano to, i-gawin na to for now, no?
So, mm.
Kasi forthwith, sige na, magdebate. Sabi ko nga, magdebate kayo ng forthwith, hindi naman immediately. Sige na, one month, okay, forthwith pa yan. Two months, medyo alanganin na, pero sige na, tanggapin na natin.
Four months nga.
Pero kalahating taon, four months, hindi na forthwith yan kahit saan ka pang panig pupunta.
Mm.
forever.
<laughs> Forever.
<laughs>
<laughs> Parang nangako ka, halimbawa, ng sa may ibibigay kang pera o something sa mga senador, sabihin mo, I'll give this to you forthwith.
Oo.
Tapos isang taon na, hindi mo pa nabigay, magagalit yan sila.
Mm. Hindi, tsaka in-explain na po eh.
Sabi mo, you're going to give me, <laughs> di ba?
Pero, attorney, balit, balita ko, nabigay na.
In-explain na, oo.
Ano, ano?
Anong nabigay?
Ay, wala, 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 wala.
Ah, <laughs> linawin mo yan, partner.
Wala, wala.
<laughs>
Tingin mo, nagbabago mga statement habang lumalapit.
Ah, hindi.
Sana, maganda, maganda kasi alam mo, para sa akin, ang, kung natatakot sila na baka hindi nila makonvict this Congress, ay mas lalong matakot sila next Congress.
Mm.
<laughs> Mahirapan sila mag-convict. Kasi ngayon, the, Sara Duterte needs nine votes to
Mm.
Ah.
Yes.
acquit, di ba?
Opo.
Mm.
So, ilan dyan yung klarong, ano, klarong sigurado? Ako, ang bilang ko, three to five eh, na may siguradong acquit eh.
Oh. Oo.
Pero yung the rest ng apat pa na nine, hindi ko na sure yan eh. Kasi malay mo kung saan papanig yung iba pang senador.
Okay.
So, sa akin, gawin nyo na ngayon, tsaka tayo mag-usap sa June thirty kung hindi nyo pa tapos yung napakasimpleng kaso ng one hundred twenty-five million. Kung hindi nyo pa tapos yan, tsaka tayo mag-usap kung tatawid ba o hindi.
Mm.
Although sa aking pagtingin, pwedeng tumawid
Opo.
Okay.
uh, sa next Congress.
Okay.
Oo, yun, malinaw naman eh, hindi ba?
Ayan. Attorney, attorney, salamat po.
Thank you po.
Ingat po kayo.
Maraming maraming salamat. Salamat po.
Isa sa mga nagsampa ng impeachment case laban dito kay V P Sara Duterte, Attorney Neri.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.